Mga kapatid, isa pang kahinaan ng maraming simbahan sa Pilipinas ay ang kawalan ng malinaw at matatag na accountability sa loob. Kapag may sariling nepotism, favoritism o maling pamumuno, ang simbahan mismo ay nagiging hadlang sa katotohanan na dapat sana nitong ipinaglalaban. Mahina ang boses laban sa korupsyon sa lipunan kung may bahid din ng sariling korupsyon sa loob, kahit maliit, kahit tahimik, kahit tinatago, at kapag hindi hinaharap ang sariling mali, nawawala ang moral authority para hamunin ang mali ng lipunan. Mga kapatid, ang simbahan ay tinawag hindi para maging perpekto, kundi maging tapat. At ang unang hakbang sa pagiging tapat ay ang pag-amin sa sariling kahinaan at ang tapang na ituwid ito. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.